Good evening mga pipa pips, no? Mga madlang people. Sus, dahil anemic tayo, kakagaling na naman sa doktor. Natusok na naman ako, natusok na naman. <laughs> Sabi ng doktor, anemic daw ako. Sino bang di ma-anemic eh? One week ka na sa ospital. Ang tulog mo eh, tulog manok. Hmm. See? Anemic ka talaga, labas anemic. Kaya, ay, kumakain ako eh. Gutom ako. Ay, kakagaling ko lang doon. Anemic daw, sabi ng doktor. Pahinga daw. Ay, walang pahinga. Basta way lang, walang pahinga. Walang magbabantay sa alaga mo eh. Ikaw lang mismo. Ikaw tagabantay, ikaw lahat. Hmm. Kaya ang mga amo mo, nasa work. Ikaw, wala. Bantayan mo si Lola. Yan, kain tayo. Yan, galing sa clinic, test, kumuha na lang din, bumili na lang din ako ng, nagutom ako kasi kanina. Ano, naubos na yung gamot ko ba. Kaya bukas, busy na naman ako kasi, again, punta kami sa hospital ni Lola for check up, no? Check up na naman si Lola. Tapos, baka ako ay hindi makapunta sa clinic, kakuha ng gamot ko. Kaya kumuha ako ngayon, no? Mata ko, oh, matamlay pa. Tinignan ni doktor, anemic, walang tulog eh. Bantay sirado si Lola sa atin, no? twenty-four hours tayo magbabantay. Laging chinisik, kina-observe. Kasi baka biglang mangisay. Yan, ang, dahil to sa init. Grabe. Ang hirap talaga no, pag buhay O F W ka. Kailangan magtiis. Yan. Kaya ingat tayo sa lahat ng mga kababayan ko na nasa ibang bansa. Ingatan natin natin sarili mga idol. Kasi nga, napakahirap pagsakit. Pagkasakit tulad ko ngayon. No. Tinusok na naman ako ng karayom. Lagi na lang ako tinutusok ng karayom. Buti na lang, hindi masyadong masakit. <laughs> Yeah, thank you for everyone for your love support. No, kakain tayo. Bumili ako ng uh, fried chicken sa labas at sabaw, no, sabaw nila sa maganda to sa lalamunan kasi may ubosipon din ako, no, ubosipon. Kaya higop tayo ng sabaw. Kanina kumain talaga ako. Nagutom ako kasi uminom ako ng gamot kanina. Ngayon nagutom. Yan, ha, bumili ako pagkain. Pag gutom kayo, kumain talaga kayo mga idol kasi wala tayong maaasahan dito kundi sarili natin. Uh, natin. Kaya bumili din naman ako ng pang pang ano ba, pang paano ng dugo, pang padagdag ng dugo. Kaya anemic daw, anemic ang wailaw. Ay, thank you for everyone. Na okay lang naman si Lola for the ano sa inyo lahat. Okay lang si Lola for checking lang siya palagi para ano na siya. Thank you for watching. Bye-bye. Pero ako ang mata ay.